Hello guys. Naglalakad ako. So ito pala ang menteryo dito, no. Ganyan ang menteryo nila dito. So kapag si Lolo Mita ay nanghingi ng mga video. So pati menteryo guys, binibidyohan ko na. Yan. So limpyo kay lang menteryo dire, no. Tanawa. Na ilang menteryo. Muna ilang menteryo dire. Daplin kay isdan. Ang tapag kay eskwelahan pod. Nanlabay mi dire sa una, maingon si Liam daghan kunog zombie. Sa mama daghan kay zombie. Ahak ng bataan eh. So mara na siya karon dili palagpaso, no. Ang required ni Mita nga mag-post gud og video sa Reels. So pati menteryo, videohan na nato guys. Di na nato palampason. So maora na siya. Thank you for watching guys. Bye.